Welcome back, mga Batang Caps! Para po sa panibagong episode, nandito po kami sa Omas Biliran Biliran upang tikman at lasapin ang kanilang special talaba rito. Meron po kaming kamuting kahoy, kanin, fried chicken, pipino, at saka winter melon, pork steak. Siyempre, di mawawala yung paklay, hipon, ginamos, at saka yung talaba nila.
Wow.
So, mga katrops, bago pong lahat, mag-pray muna tayo.
Sige.
Sige, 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 sige.
Okay. Let us bow our head and give us the presence of the Lord. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Lord, daghang daghang salamat sa grasya nga among nadawat ug timos nga gugma pinaagi sa Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo, manausab kanamo. Amen.
Amen.
So, what are you waiting for? Simulan na. Tara, tara na.
Let's eat.
Wala ko, okay.
Sarap.
Okay.
Ito yung mga tikman natin yung
Wow.
Sarap, sarap.
Cucumber. Ay, yung masarap talaga yung talaba nila dito. Kain po.
Nice.
Wow.
Thank you for watching, mga kacaps. Please like and follow my page. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!